Isang napakagandang gabi kasama ang mga nagagandahang mga binibini ang ating nasaksihan sa Binibini ng Kalibo Ati-Atihan twenty twenty-four.
Beauty on the stage is not just about aesthetics but about the spirit of Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atihan Festival.
Nag-enjoy din ang ating mga paboritong kapuso artist sa Coronation Night. Nagsilbing host for the second time si Kapuso Martin Javier.
It's an honor po to host for the second straight year. Definitely I had a blast this time around.
Judge naman si Kapuso actress Andrea Torres.
I'm happy na kasama ako sa uh, event this year. Nakaka-proud silang lahat.
At nangharana si Kapuso actor Rocco Nacino.
Nag-enjoy ako kasi yung mga kapuso natin, very energetic pa. Nakakatuwa na makita yung suporta nila.
Congratulations at maraming salamat, mga kapuso!
Happy Ati-Atihan, mga kapuso!
Thank you, G M A Regional T V.
Thank you, G M A Regional T V!